Hello guys, welcome back to my YouTube channel. For this video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng electrical load schedule, no, sa mga beginners. Sa mga marunong na or mga veterans, pwede nyo skip yung video. So, dito sa sample load schedule ko is mayroon tayong apat na circuit. Lighting outlet, CO, tas small appliance din yung aircon. Sa lighting outlet, 15 at 15 VA or 15 watts. Then 230 volts, single phase, 225 yung VA load. So multiply lang natin yung 225 sa 230. So mag-arrive tayo sa 0.98. Tapos 2 pole, yung protection natin is 20 ampere trip. Kasi ito guys, yung 0.98 masyadong mababa naman niya. Kaya 20 lang siya. So ang maximum dapat niya hanggang 16 ampere lang, no? Naka 80% lang siya, no? Naka dito sa pinaka breaker natin, no? Ampere trip. So 20 amp, 20 yan. So dapat maximum niya is 16, 16 to ito 30 is 26 amps lang dapat yung maximum niya. So ang wire kong ginamit is 2, 3.5, tapos yung grounding equipment grounding conductor niya is 3.5, no? Tapos yung conduit is 20 mm. So yan na po. Then sa 60 at 180 VA per outlet. So yun yung ginamit ko, no? 6 na outlet at 180 VA. So makikita din natin sa PEC. So basahin nyo guys, no, di ba? Yan, no? Yung receptacle outlets, no? Except at cover J at yung K. So yan na po, flash ko na sa screen. So less than 180 volt for each single, no, or multiple receptacle on one yoke. So yan na po yung computation. So yung outlet natin pag 1 to 2, 3 hanggang 3 gang is consider na siya as 180 VA, no, per isang yoke na yon, magkasama na yon, kaya tatlo man siya. So more than 4, so 90 volt amperes per receptacle outlet. So ang exception naman niya is yung sa J at K. So dito na po sa dwelling 1 dwelling 1 family, yan po. Exception na naman siya yung sa K, sa banks and office building, calculated siya sa 11 volt ampere per meter square. So, yan po yung pinaka exception. So proceed na tayo. So, yan na po sa 180. Yun ang total ampere niya. Yung wire niya same din yun, 3.5.
Then sa small appliance, ang ginamit ko po, no, sa sample is, so meron tayong 1,500, no. Pwede natin siya sa mga ref, no, yan, 1,500 watts. So ang total amps niya is 6.52, 20 ampere trip, tapos 3.5 THWN at 1-3 na ground yung wire, no, sa ganon din yung PVC. So pagdating natin sa aircon, so ito naman sa aircon guys, di ba? Sa pag-sizing nito is yung may table tayo, no, sa full load current, no. So sa pag-sizing niyan, no, sa table 4.3, 14.2, so full load current ampere single phase alternating current motor. So sa 2 HP, mayroon tayong 12 amps 230 volts. Yan, makikita natin. Mayroon din tayong table for 3 phase guys. Wag pwede nyong tingnan sa PEC din, makita nyo doon. So yun na yun. 2 HP, 12 amperes yung ginamit ko. So ang wire ko is 5.5. Tinaasan ko lang yung breaker. Siyempre pag motor, mataas yung starting current niya. So okay na yan. So 5.5, 20 PVC minimum kasi per motor na 5.5 is okay. Then 24.2 nag-arrive siya. Then gamit ako ng 80% times 24.2. Tapos multiply mo sa 25% nyo sa 12 sa aircon. So kung may mas mataas pa, kunyari 3 horsepower yung ginamit natin. So may 3, multiply natin ng 17. So ayan lang po guys. So 20.6. So ang taas na, di ba, 8.0 kasi pag makikita mo sa table, no. So dito sa table ng wire. So umabot lang ako, nag-arrive, dapat ginamit ko, di ba? O kahit 5.5. So nagbigay lang allowance or para maging eto na, oh, 50, no? Allowance lang po. Para kung sa future pwede ka pa namang mag additional loads. So yan na po. Then sa pagkuha po ng wire, yun na, tinuro ko na. So sa grounding naman, so ground wire, table tayo dyan. So ito na, rating of settings of automatic overground device. So sa table 2.5, 6.30 minimum sa equipment grounding raise equipment. So kung may 40 ampere ka, so ang ginamit nating ground wire is 5.5. So may 5.5 tayo, okay na. So tanong kayo, ano ba naman yon sa conductor naman? So may table din tayo for conductor. So maximum wire, no, sa isang conductor. So ginamit ko is 8.0. So 3/4. So ito na, 3/4 po, no, sa table C10. So ginawa ko lang dyan sa table doon sa PEC. So yan na po. Yan, okay na. Yan na po yung pinaka guide nyo guys sa paggawa ng load schedule. Then Yung 18 kEK, itong nakasulat na 18 kEK is for short circuit calculation po guys. May mga standard rating po din tayo ng KEK. No, based sa computation din natin, no, compute muna natin yan using manual or pwede tayong gumamit ng mas mabilis software ETAP po para makompute natin yung kilo ampere interrupting capacity para kung ano yung bibili ng short circuit o yung capacity ng breaker mo, magkaroon siya ng fault na kaya niyang i-handle, no, maximum niya ng 8 kEK. Hindi siya pwedeng lumagpas sa 18 kEK yun po. Kaya napaka-important din yun. Ganun din ang voltage drop. So ngayon for load schedule lang, kaya maraming salamat sa pag-suporta sa aking channel at nawa may natutunan tayo, no, sa mga beginner. Maraming salamat sa panonood at pagpalain kayong lahat.